Ba, saan kaya lakad ni Kasbadi? Kasbadi, saan lakad mo?
Uy, Pare yan, may kuhain ako.
Ay, daan muna at magbulaan.
Ako'y dali-dali nga at ako'y makuha ng kawayan. Ah, ano na yun sa KaSisid at pagdadaan ko na lang at paghulaan eh. Ay, ako'y naabala lang. Ay, maigi pa nga ni ito eh. Bulaanin ko nga ni.
Eh, gaano ka doon?
Ha?
Gaano ka doon?
Makuha ko ng kawayan at nagalit ko ng aking kabayo.
Bakit na ano yung kabayo mo?
Sumamid man din ay nainitan, ay sayang naman kung paninaalitsunin ko.
Ay, ayos ano?
Oo, ay alitsunin na lahat, masarap man din yun.
Ay, oo, ay, ganda noon.
Ay, man din.
Ay, may gipay ako'y pumunta doon mamaya.
Nakain ka rin.
Ay, oo, paborito ko yun ay.
Ay, la, di, aagap-agapan mo lahat, baka maalaman ng mga karatig ko ay nangkakain din yun ay adaluhungin yun.
Ay, lahat, mapunta ako doon.
Oo, takma ko lang Oo, ako ni ko lang yung kawayan.
Sunod na lang ako sa'yo. Wala.
Dahil sa akin ngayon yun, pagdadaan ko, sabi ako gabubulaan. Ay, wala naman talaga akong kabayo. At aking sinabi ko lang. Hindi maparoon mamaya at yun ay ini. Adayuhin na naman ako noon. Ay, hintayin ko doon, bago siya pumaroon. Eh, di, bala siya. Ayos man din ito. Ay, lechong kabayo yan. Hindi na siya gareklamo dyan. Hindi, maparito yun mamaya. Pag malapit ang tanaw ko, asa lubungin ko. Para siya ang magtingin din kung nasaan na. At hanggang maparito yun, yun eh, ang hilig magpulutan oh. Ay, naya na oh. Inaya nga ni, oh, sumunod nga ni dini, ay, anong agap, ay, makadali-dali, oh. Ay, asa lubungin ko, at kaya kunyari ako mabiling inumin. Ay, walang ko na muna ito dito, ay.
Saan ka na?
Ay, papanay, tindahan.
Ah.
Mabili man ako ng rekado at saka ng kaunting inumin natin.
Ah.
Para masarap bagat agasaw sa
Ay, oo. Ay, sarap nga may mga sausawan noon.
Ay, tumuloy ka na ron at tingnan mo pati sa likod ng bahay yung kwan.
At nasan doon?
Naroon sa likuran, naroon nakasalang. Ay, apitin mo at baka matuok yung kabila ay napihit.
Ay, ibig sabihin, eh, naroon pa sa pihitan.
O, dito na yun at nakapula na. Ay, kaya lang ay di baka masunog at maganda ay mainit.
O, ay, ala.
Mamaya ko at gayatin.
O, ala.
Mabili ako rekado.
Ay, at punta ako at pihitin ko.
Oo.
Ay, ayos na ayos yun. Malapit na daw maluto at mapula-pula na. Ay, along igi noon. Makapaborito ko pa naman yun. Puntahan ko na. Ay, nasan kaya din yun? Ano yung nalit yung kabayong yun? Ay, baka ito ay. Ay, lechong kabayo baga naman aring kanyang ari. Ay, ito lang naman ang inalitsyon dito ay oh. Ah! Ay, kabayo nga oh. Ay, baka itong inagayong lechong kabayo noon oh. Aba. Ay, ito siguro yun oh. Ay, oh, ay, may pihitan ay oh. Ay, inako, ay siya ito. Ay, parang ako'y nabulaan nun.